Hi guys! Good morning! Magluluto po tayo ng ginataang langka. Ayan po guys, nandiyan po yung ating kawali. Doon ko kayo itutok syempre sa kawali natin. Maglagay na po tayo ng mantika. Simpleng luto lang po ito ng ginataang langka guys. Lagay tayo ng mantika. Happy morning po sa inyo lahat guys. At ako ay nagluluto po ng ginataang langka. Lagay na po natin ang ating sibuyas. Sibuyas, ay bawang. Lagay na po natin si bawang guys. Hindi ko lang alam guys kung pamilyar po kayo sa luto ng ginataang langka with daing. Kami kasi, yung lola ko, talaga naglalagay po kami ng liver spread. Ayan po guys, maglalagay po tayo ng liver spread. Depende po yan guys ha. Iba-iba po tayo ng paraan ng pagluluto guys. Ihalo nyo po guys. Pag naglagay nyo na yung bawang, sibuyas, ihalo nyo po yung liver spread sa paggisa guys. Yan. Okay na po yan guys. Then, hindi mawawala yung cubes syempre. 4 cubes lang guys, isa lang. Yan, okay na po yan guys. Ilagay natin ang ating langka. Medyo matigas yung langka guys. Ang gawin niyo po dito, maglagay po kayo ng isang basong tubig lang guys. Para panglaga nyo muna doon sa inyong langka. Yung daing pala guys, ibabad nyo na para ano siya, tawag nito.
Maglagay tayo ng 1 cup lang na tubig, guys. Ayan, ilagay na natin yung 1 cup na tubig. Ayan, guys. Takpan natin. Siyempre, hinahinaan natin konti yung ating apoy. Yan, guys. Balikan po natin yan mamaya. Okay, guys, okay na po yung langka natin. Maglagay po tayo ngayon ng gata. Lagay muna tayo ng gata, guys. Dagdagan natin yung ating gata. Ayan, lagay natin yung ating gata. Ayan, guys. Takpan natin ito ulit, guys, sa taas. Takpan. Hi guys, hindi ko pala na-on yung aking camera. Nilagay ko na pala, guys, yung pritong isda kasi luto na po yung ating langka. Naghimay po ako ng pritong isda, guys, at siya ay nilagay ko. At nilagay ko na rin po yung ating siling green, sugar, at saka yung ating asin. Ayan guys, palaputin lang po natin ito para yung gata natin magiging mantika. Mantika naman siya, guys. Balikan natin ito for plating, guys. Yan guys, malapit na po siyang maluto. Medyo lumalapat na po yung ating gata. Hayaan po natin siya na magiging magmantika, guys. Pag nagmantika na po yan, luto na po yan, guys. At tayo po ay kakain. Mayroon yan daing, guys. Ayan, balikan po natin ito mamaya, guys. Thank you, guys. Luto na po yung ating ginataang langka, guys. Ayan na po siya, guys. Ayan ang ating ginataang langka. Tikman nga po natin. Wow, so yummy. Look at that, guys. Tikman ko po siya, guys. Tanggalin ko na si sili. Tikman natin si langka. Tikman muna natin, guys, ha. Maanghang siya, guys, at saka nag-blend yung lasa ng liver spread doon sa gata, guys. Masarap sa ginataang langka na may halong liver spread. Pero wag naman sobrang dami, guys. Kalahati lang po doon sa isang can ng liver spread ang ilalagay nyo. Ayan na, guys. Thank you, guys.